Inaabangan ngayong araw ang Change of Command Ceremony ng A F P na pangungunahan ni Pangulong Aquino. Dito opisyal na magpapalit ng liderato ang Armed Forces of the Philippines. Alamin nga natin ang detalye mula kay Katrina Son. Katrina.
Susan, ngayong umaga na nga isasagawa ang A F P Change of Command Ceremony dito nga sa Campo Aguinaldo na pangungunahan ni Pangulong Benigno Aquino the third. Inaasahang aabot sa anim na raan ng mga panauhin ang magpupunta dito sa Camp Aguinaldo upang saksihan ang pagpapalit ng liderato ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Kasama na riyan ang mga dating Pangulo ng bansa, mga senador, congressmen at iba pa. Sisimulan ito sa pamamagitan ng pagbibigay ni Pangulong Benigno Aquino the third ng Presidential Legion of Honor with a degree of Chief Commander and Citation kay outgoing A F P Chief of Staff General Jesse D. Dellosa. Matapos naman ang presentasyon ng parangal kay Dellosa, agad na susunod ang Change of Command Ceremony. Dito ililipat ang command ng A F P sa kanyang successor na si Lieutenant General Emmanuel T. Bautista. Sa pahayag ni Bautista kahapon, nagpasalamat siya kay Pangulong Aquino sa tiwalang ibinigay nito sa kanya. Ayon pa dito, maibabalik lamang daw niya ang ipinagkaloob sa kanyang tiwala sa pamamagitan ng pagsisilbi sa mga tao at pagtupad sa mga mandato ng A F P. At Susan, as early as six A M nga ay nagsimula na nga ang preparasyon dito nga sa A F P headquarters sa Camp Aguinaldo. Kasama na riyan ang pag-iikot kanina ng mga bomb sniffing dogs para masiguro naman ang kaligtasan ng mga dadalo sa naturang aktibidad. At yan na muna ang latest mula, mula dito sa Quezon City. Susan?
Maraming salamat, Katrina Son.